Alright. Nandito ako ngayon sa Aurora Boulevard sa Manila. Papaliko na ako sa kanto ng JP Rizal Avenue sa may LRT. <clears throat> Yan, kaya may ganyan vertical clearance. Kasi dadaan sa ilalim ng LRT. I-share ko lang yung madalas kong kainan. Marami silang pagkain, mga gulay, hipon, isda, sabaw, bulalo, mami, pares, may lugaw pa nga yata. Marami silang pagkain, manok, baboy, may baka pa. Kanto lang yun ng ano eh, JP Rizal at Abad Santos. Bali sa gilid siya ng cemetery kung saan nagsasalubong yung ano, yung JP Rizal at Abad Santos. Pero yung kinakain ko lang dito lagi, chicken chopsuey rice. Napakasarap kasi ng chopsuey nila eh. Chicken ang sahog, tapos malasang malasa. Layo pa nga na pinanggalingan ko eh. Sa ano pa ako, Del Monte pa ako galing, pero sinadya ko to para ano, makatikim ako ng gulay ulit. Yan, paliko ng JP Rizal.
Pagka kumakain ako dito, yun lang lagi in-order ko, chicken chopsuey rice. Ayoko na mag-try ng iba. Kasi yung iba mahal eh. Yung chicken chopsuey rice nila, maraming gulay na. Napakarami ng ulam, tapos yung kanin sinangag. Isang kanin lang, tapos yung ulam mo, busog ka na. Hindi mo na kailangan mag-extra rice. Itong padiretso na to ang monumento. Pamonumento to. Ito naman sa likod pa ano, pa Quiapo, pa Recto. Yan. Share ko lang para sa mga kapwa ko rider, drivers na nagsasawa na sa mga pares, mami. Dapat nagugulay din tayo eh. Galing pa ako ng Frisco, naghahanap ako ng kainan. Wala akong makita. Nakita ko mga McDo, Jollibee. Eh kanina manok na ulam ko eh. Tanghali, fried chicken ulam ko. Kaya gusto ko gulay naman. Sarap ang chopsuey dito, yung sarsa ano, ay yung sabaw. Medyo malapot.
Kaya pag malapit ako dito, dito ako sa Manila o Monumento o dito sa malapit, dito ako nagpupunta. Kasi minsan pag di ko kabisado yung kainan, nakakadalang kumain kasi hindi masarap. Ito na, ito yung Hermosa, kaliwa. Dito ako sa, ito sa kanan, no. Hermosa Street yon. Yan, dito tayo. Okay. Hindi ko alam ang pangalan nito eh. Parang walang pangalan pero marami namang kumakain dito. Tsaka malaki, marami silang pagkain eh. Ayun oh, marami silang pagkain. Ayun.